Ha? Ikaw ba ay nagagalit o naiinggit sa taong ito? Bakit mo binibigyan ng sakit? Wala. Kapitbahay ka? Malayo? Kamag-anak? Kakilala? Barkada? Classmate? Katrabahuan? Babae? Lalaki? Nagkakagusto ka ba rito? Yan, may gusto rito yung lalaki kumukulam ko. Ano? Pagagalingin mo na yan o papatayin kita sa katawan na yan? Bibigyan kita ng pagkakataon para makipag-usap sa akin, para hindi kita mapatay. Ano? Talagang ayaw mo makipag-usap? Talagang matigas ang ulo mo. Di patayin na natin to. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, tinatawag ko po ang espada ng kalangitan upang patayin ang mapapinsalang mangkukulam nito na namiminsala sa tao na ito. Henry Jesus Nazarenus Rex Deuterum Cruz Sancti Patris Benedicticus Sacra Sit Leibus non Dracos Padre tu Satanam Kusadi Mikibana Sut Malak Libas Sibiniana Bibas. Buksan niyo na. Unmurlo, unmurto, munsiato. Pampasabog sa mga masamang espiritu. Durog ka sa katawan na yan. Tapon sa impyerno. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Misereres. Bumalik ka sa katawan lupa mo. Mulat! Mulat na, patay ko na. Parang nawawala, ano? Mulat mo. Ayaw makipag-usap, pero kilala mo. Gumaan yung pakiramdam mo? Parang nawala yung kati? Ha?
Yun na lang muna yung ano ko.
May cut.
Hindi lang.
Gumaan. Yan. Dahan-dahan lang yan, ha? Kasi hindi agad-agad.
Lalaki, kuya?
Lalaki. May, kung ano, may admirer ka mangkukulam. <laughs> Hindi mo nalalaman.